Watch this.
Mga kamaso, nandito tayo araw ng Tuesday. Magkakaroon tayo restoration, tsaka clearing, tsaka declogging, tsaka flashing. Yun, no? Nandito tayo sa harapan ng Rosario Almario Elementary School. Kahabaan tayo ng Zaragoza Center Island, ha? Declearing tayo. Update ko kayo mga ganapan. Kinakausap na ni Foreman yung ano, yung may-ari ng sidecar. Ito lahat po kailangan maklear po ito eh. Dong, teka lang! Hoy! Dito muna! Yung mga sampay, pinatatanggal na rin natin. Mga kamaso, patuloy pa rin tayo dito nagki-clearing. Lahat po ng sagabal sa bangketa. Kailangan mo pa ba yan, kuya? Tapon na lang kung hindi mo na kailangan. Ay, eh, diyan mo rin nilalagay eh. Diyan mo rin nilalagay, kukunin ko rin yan.
Paano ko ng konti?
Hindi, sa loob na lang. Isa sa mga pinatatanggal. Lamesa sa inyo rin po.
Ay, ayoko yan. Sasakit ang balakang ko dyan. Hindi ito kay Gina.
Rin natin ng MTPB. Yun na naman, oh. Ito na naman yung owner, oh. Ito yung ano, kahapon na pinakuna ng picture. Padiretso na tayo dito tayo Center Island. Tayo, pakinalang po, ah. Mga nakabalagbag. Mga sidecar. Tay, tanggal po, tanggal. Sasap.
Wala naman meron ng sidecar, kunin mo mga bangko. Kunin yung mga bangko.
Parang mga bangko. Niklear na rin po natin. Tay, ito, kanino po? Wala may-ari. O, tanggalin po. Ito, wala may-ari.
Itong tindahan, kahapon pa ako nagpasabi sa'yo si nanay.
Hindi po, wala naman nagsabi.
Oh, nagpasabi po sa barangay.
Ah.
Sige po, ano nyo muna. Opo. Ito na yung isang reklamo, yung barangay outpost. Ano na natin ito, i-clear na. Kahapon pa, pinatanggal ko nga, lalagay mo rin. Ito yung isa sa mga reklamo. Boss, nilipat nyo lang sa likod eh. Nilipat nyo lang. Pinatatanggal nyo. Ito yung isa sa mga reklamo, yung pinaka-barangay outpost, ginagawa ng tindahan. Ito, sino po may-ari? Oh, meron naman pala kayo sa loob eh, ba't dito pa? Pati po yung mga motor ah. Boss, ito sa inyo rin, yung lamesa. Wala po may-ari, kukunin na namin. Ito yung reklamo. Teka lang boss ha. Ito yung reklamo, yung barangay outpost, ginagawa ng tindahan, tsaka tambakan ng mga sidecar. Iyawan. Wala pa pag, isasaba natin yun eh.
Sampa na to, sampa nyo na.
O yan, ito na clear na natin yung reklamo rito sa outpost. Ito basurahan to eh. Ito wala na yung mga nakaparada. Pakiwalisan na lang po. Boss, yung sa likod. Yan, clear na po yung nirereklamong outpost. Wala na. Okay na po. Clear na po. Ito, kiniklear na natin. Patanggal yung tolda ah. Lahat. Ay, hindi. Yung tolda, patanggal yan. Paano mo yan, bre? Kukunin namin, kukunin namin lahat. Iwan nyo na po yan. Ito yung isa sa reklamo, ginawa ng bahay. Kunin nyo na yung mga mahalaga. Hindi kami kumukuha ng gamit. Mahalagang bagay, kunin nyo. Pero hindi nyo na makukuha yan. Yan, isa-isa nang tinatanggal ng may-ari para doon sa reklamo, tinutugunan natin yung ginawang bahay.
Ganyan lang, naka-play na yan. Gandang umaga po, kagawad. Ito kasi pinatatanggal, no? Reklamo, ginawang bahay, tindahan lang dati. Ito ngayon, gusto nilang kunin. Eh, kailangan na namin kukumpis ito. Kaya kung kayo magagaranto na hindi nila ibabalik, bibigay namin.
Ano?
Kayo magagaranto dyan. Pag binalik niyan, kayo po ang ano namin dyan. Okay, eh, you know, obstruction. Tindahan po yan dati, ginawang bahay. Hindi ko kami pupunta rito, eh may bahay, inano namin, may bahay ng pala sa loob. Ano po? Iiwan namin yan, kayo po magagaranto na hindi na ibabalik. Oh, kayo po, kayo po. Ay, nakaano po tayo, naka-live po tayo.
Ano, please, pag nagbalik.
Lahat po ah.
Lahat yan.
Opo, eh.
Tanggalin na lahat yan, parida.
Teka, gawin bukas may kasama taga Barangay Bureau. Ayaw na namin ano.
Kayo mabibigay ng summon.
Ginawang bahay. Kung tindahan lang, walang problema eh.
Ngayon, kung igagaranto nyo na hindi na babalik yan, bibigay po namin sa inyo.
Hanap buhay yun eh.
Tindahan lang.
Hindi, wala.
Wala talaga.
Tindahan okay lang eh. Huwag yung bahay.
Oo, ito nyo naman oh. Yung mga gawa ng tsura oh.
Kahit lamesa lang daw.
At lamesa lang Oo, pwede tanggal, di tanggal lang.
Ay, lamesa pwede. Alam mo tayo, hindi naman na pinipigilan yung hanap buhay.
Hanap buhay niyan eh.
Ginawa niyong bahay eh.
Ano yung gawad, Alex?
Oo, maghanap buhay, okay lang, wala ka.
Eh kaya po may kagawad yan. Siya po pumipigil. Yung malaking kagawad po.
Alex.
Oo. Eh ngayon wala po siya. Ano?
Teka lang. Tawagan mo naman.
Oo.
Tatawagan mo.
Ito, kukunin na namin. Hindi ano ni kagawad.
Tawag si Kagawad Alex, kuya. Kay ano yan eh, kay Ona. Kahit na lang si Kagawad Malu na lang tawagin mo, wala nandun. Tawagan mo si Kagawad Malu para sila mag...
Igaganap mo lang naman, hindi na namin.
Restore naman yung mga kanal. Ito, pinapaalis na rin natin. Tayo, wala ka bang bahay? O ganito, halika. Nakumpis ka natin mga nakakalat sa kalsada. Daw, tara dong! Ito, kailangan tanggalin to. Wala namang mukhang kisasawa mo eh.
Kunin ko na kuya.
Oo, lahat. Kaya ito, pinatatanggal na rin natin to. Lahat ha, lahat.
Bel, ano mo nga muna, Bel, si ano?
Pati yun oh. Yung mga cover ng jeep, kanino yan? Wala may-ari? Eto, kanino po? Pasok po yan. Yung tolda, pakitiklop.
Ito, pinatatanggal na rin ni Foreman. Kaya pakipasok po yung kahoy.
Ay, patagal mo tayo kahoy. Ako tayo, kumain muna kayo, kumain muna kayo. Ito, malabayan, hindi yan ah.
Ito, pinatatanggal na rin yung kahoy. Oh, tanggalin na Foreman, masyado sa gabal, sobra-sobra. Kaya pagkakain niya, patanggal, pati babaw. Yung bike, kanino yung bike na yan? Ito, ginawa ng bahay, pinatatanggal na ni Foreman. Yung mga hindi mo na kailangan, para maitapon na.
Ay, hindi, may truck kami, oh.
Yung mga hindi mo kailangan. Gawad. Ito, pinatatanggal. Ito po ano, yung sa Santo. Ito eh. Ito yung ano, nirereklamo ni Chairman. Mga nirereklamo, yung mga junk shop, ay mga motorcycle. Kaya yung tsura. Oh. Tay, ikaw, tay, saan ka?
Tanggalin mo na lang, pero.
Pasok ko kayo sa loob. Pasok lahat sa loob. Dito na lang po, mama. May lisensya ka, ma'am. Kapag inano ng MTPB kayo makipag-usap. Wala may-ari. Oh. Kuya, pinatatanggal nga namin, pinasok mo naman. Mami, pakibawasan po ito. Eh, mga gulang, pakipasok. Op, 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 op. Puntahan nyo na lang sa office, boss. Nakuha na unang ano yun. Sa likuran banda. Eh, sama na yan kaya. Mga nakumpiska natin sa Zaragoza. Ate, tanggalin mo na yan. Okay, sampa mo na, kuya.
Ito, wala pa rin yung may-ari. Papakuha na natin sa MTPB. Ikaw ba may-ari niyan? Oo. Yung parada mo naman, parang paradang ano eh.
Lang, kumain na.
Oh, sige na, sige na, tanggal na.
Tagalin na.
Yeah, wala pa rin may-ari. Kukunin na lang po namin. Wala may-ari, meron po.
Ay, meron yan, teka.
Meron, wala po. Oh, tawagin nyo na.
Kumain na.
Ito, kagawad po kayo. Pakiano lang kagawad.
Ito pa yung mga driver, oh.
Bukas oh, may kasama na kaming barangay bureau.
Opo, sige po.
Paki na lang po.
Kumain lang yan, kumain.
Ano ba talaga sa'yo, te? Ito yan.
Amin din yan.
Dami mong sidecar, te.
Saan ko yan, sir?
Ito yung carts nasa gilid ng ano. Gilid ng bangketa, eh, kailangan tanggalin to. Kayo po may-ari. Papakitanggal na lang po ah.
Kaya ay tulak.
Ito kanino po? Wala po may-ari. Wala may-ari. Ito, pakipasok po. Napasok po lahat dyan. Ito yung tolda, sinabihan na kanina pa. Pakiwalisan po ah. Nay, hindi po dyan, papasok po.
Kasi rin ba? Pwede naka ano naman, naka ano na kasi.
No. Boss, sumunod muna po kayo. Kaysa, yan, kaya namin gawa sa akin yan. Sasampa lang namin.
Hindi, naka ano kasi, naka.
Oh, oh. Bawal nga po yung nakapix. Kailangan removable po eh. Tay, tay, pakiwalisan po ah. Ito, pinatanggal na lang natin kaysa ano. Tay, wala pong iwanan dyan sa eskinita ah. Wala, agad na lang tayo eh. Paano natin sa loob? Agad dyan na lang tayo.
Ano yan? Ano yan? Ito yung kanina na rin pinatanggal ng maga. No. Oh, pag walang may-ari. Ito, pinatanggal na ng may ano, may-ari ng bahay. Kanila pala to. Kala natin doon sa ano.
Eh, sino-sino yung nagtatambak dyan?
Ito, pinatanggal na rin natin kila kuya kasi medyo sagabal eh.
Lahat pala yan, oh, pati pala. Lahat pala, no? Doon dami sidecar dun eh.
Ito na. Ito, wala na po to yung tindahan. Tinanggal na rin natin. Ito, hindi na kailangan to. Ito, tanggal. Pasok mo na to. Yeah. Di ba? Basta ipasok nyo lang.